Panibagong adventure na naman itong naisip ko. Kaya gagawin ko. Actually guys, two days ko na naisip na gusto kong subukan kung paano hahawak ng stick at saka, you know, titirahin yung bola. Para kasing nagka-interest lang ako lagi sa baril. So, subukan ko naman ito. Tingnan nga kung kayang-kaya ko ba siya i-shoot sa mga butas na yan. Hindi ako actually guys marunong. Yan si Kuya, siya yung taga-bantay. Yan, siya yung taga-alaga dyan. So, magpapaturo ako sa kanya para malaman. I am not planning to do this kind of, um, gambling and parang just for fun lang itong ginawa ko. Lalo na mayroon akong problema sa rotator, rotator cuff ko, kaya kailangan ko siyang, um, exercise. Parang relax-relax din. So, let's see kung anong mangyayari. Hindi madali guys. O, tingnan mo, malapit na sana. Hindi pa nag-shoot. Ang hirap naman, oh. Hindi madali pala. Akala ko pag ano mo, pagpuk mo ng bola, ayos na eh. So, hindi pala ganun kadali guys. O, tingnan mo. Kung minsan, pag titirahin mo yung bola na parang na-excite ka sa kanya, the more pala yun parang nadidisgrasya. Yung parang hindi siya naging smooth ang dating doon pagdating sa bola. Kasi parang napipressure mo pala yung ano mo, yung kamay mo doon. Dahil doon sa naramdam mo na parang excited ka. Kagaya niyan guys, tingnan mo ah. Talagang timing-timing ka, nakahiga ka na nga dyan sa board na yan eh. Oo, wala nangyari. <laughs> Nakakatawa lang. <laughs> Siguro kasanayan lang talaga kasi kagaya si kuya, the way siya pag tumira ng bola, oh, parang, parang lakas, pero ako hindi ko siya magawa. Parang natitense ka, pa-timing-timing pati. Yun. O, muntik na sana. Hindi pa rin. Kunti na lang. Ilan na lang eh. Pero guys, tingnan ko kung sino kaya sa amin mananalo dito. Probably ako mananalo dito. Expert pa naman ako. <laughs> Yabang ko, oh. Imagine ha, habang tinitira ko siya, ah, habang yung tinatiming ko, yung talagang make sure na matamaan ko yung isang bola. Yun. Pero mo, pero hindi pa siya talaga na-shoot dun sa ano, butas. Ang hirap pala laruin ito.
Oh no guys, mahirap na nga laruin, maadik ka pa, gagastos ka pa dito kasi tataya ka, hanggang ma-obsess ka dito. Ay naku po, magugutuman ka pa. Ang hirap talaga. Kaya kailangan hindi mo na i-attempt yan sa sarili mo para hindi ka na ma-addict nito. Para hindi magka-problema buhay mo. O, tingnan. Oh, kala mo ah, oh. <laughs> Ang galing pala. Alam mo yun, nakaka-excite talaga guys. Ayan, hindi pa rin siya napasok sa butas. Talagang sigurado, panalong-panalo ako nito. Mabuti na lang, walang pustahan to. Kung hindi, malaki ang perang iuuwi ko sa bahay. <laughs> Nakakatawa. Sige nga, kung kaya mo nga yan ipasok. Eh, see? <laughs> Ay nako, maubos ang oras sa kakatira ng bola, hindi pa rin napasok dun sa butas, hindi ka pa talagang makakascore dyan sa ano na yan. Si kuya, ang galing yan eh, oh. Diba? Pero, hindi pa rin pumasok din ang bola. Ibig sabihin, hindi hayaan na manalo si kuya sa akin. Sige nga. Timing, timing. Oh, tingnan mo. <laughs> Nakakatawa. Akala ko ah, na ang lakas-lakas ko na. Akala ko dire-diretso na dun. Yun pala, lakas ko lang ang ano dun. Parang nawala ka na sa timing. <laughs> Oh, ayan. Wala pa rin. Ay, nako. Ang tagal maubos. Ang tagal matapos. Sige. May papikit-pikit pa yan sa mata, guys. Akala nyo ba? Ay, nakakaloka talaga. Oh, tingnan mo, oh, si kuya. <laughs> Hindi na kayo naiinis? So, kanina pa ako dito, guys. Mag-isang oras na ako. Hindi pa rin naubos ang mga bola na to. Kailan ko ba ito maubos na to? Ang sarap talaga. Oh, ay, nakasa, nakapasok din. Finally. Ito talaga si kuya, oh. Talagang gusto niya talaga akong matuto dito. Tinuturuan niya ako. Gusto niya talaga akong matuto. Siguro gusto niya pabalik-balik ako dito. Abay, hindi naman pwede. Mapabayaan ko pa yung mga anak ko. Mapabayaan ko ba yung mga bahay, ang yung pamamahay ko. Hindi pa ako makapaglaba, hindi ako makapagluto. Dito na lang ako lagi. Naku, umayos ka kuya. Huwag mo akong turuan sa ganyan-ganyan kuya. Ako ay for fun laang ito. Naku, itong games na ito, laging lalaking naglalaro dito. Naku, pag lagi ako'y pupunta dito, baka ako'y makapag-asawa dito sa ano na ito. Sa lugar ay nakakahiya. Ako ay mapalo pa ng aking tatay at ng aking mga kapatid.
Nako, nako, mahirap pag ma-addict sa game na ito. Any gambler, any, oh, any gambling ano, games, hindi pwede. Hindi talaga pwede. Kasi pag tayo ay ma-obsess na dyan, tataya ka pa ng pera, magugutuman ka pa, pati pamilya mo magugutuman din. Alam nyo ba guys, ang ending, mag-aaway kayong mag-asawa kasi wala na nga kayong pera pambiling bigas, itataya pa dyan ang asawa mo sa bilyaran. And then, ang masaklap, uuwi na walang makain. O diba? And then, ang mangyayari, nagsisigawan na. Okay lang kung nag-aaway na tahimik, paano kung nagsisigawan na at mapuno ng isa't isa at ang kaldero na walang laman, lumipad na sa harapan. Iyan ang masaklap. Kaya, kailangan talaga, hindi nyo dapat i-career ang pagsusugal. At kung maaari lang, hindi talaga pwede palang subukan. Kasi kung hindi mo naman kayang disiplinahin or kontrolin ang sarili mo, sigurado guys, ma-o-obsess ka. Kagaya nito oh, natutuwa ako sa bola na yan. Nagtiti-, kapag titirahin yung isang bola na yan, talaga no, kung paano mo ipapasok dyan. Parang nakaka-enjoy. Maganda to kung ano yung, parang occupational din siya, maganda siya. Kaya lang kung sugal na, aba, ang hirap nito. Tapos lalo na kung may alak pa, ay naku po. Kawawa laang ang inyong pamilya, lalo na yung inyong mga anak. Kaya kayo guys, manahimik kayo sa bahay ninyo.